Ang sabi, gagawing 20 pesos ang isang kilong bigas. Nangyari po ba yan? Magnanakaw daw po si Congressman Pulong Duterte. Magnanakaw daw po si Mayor Baste Duterte. Magnanakaw daw po, nagnakaw daw po ang ating mahal na VP Inday Sara Duterte. Ito naman po ang sa akin at ang 32 million na nagmamahal kay Inday Sara, walang magnanakaw na Duterte!
Atin ang tawagin si Philip Kuya Ipe Salvador!
Whew! Magandang sukang hapon po sa inyong lahat. Sino nagmamahal sa mga Duterte? Hindi ko po marinig yan. Sinong nagmamahal sa mga Duterte? Isigaw nyo pa yan! Kamusta po kayong lahat sa maghapon? Awang-awa po ako dun sa ating mga kababayang hindi nakapasok. Nagkita-kita po kami dyan sa kalye. Nagpicturan kami. <laughs> Sabi po nila, hindi bali daw na hindi sila nakapasok. Ang importante, marami sa inyo ang nakapasok ngayon dito. Siguro naman ho, kahit papano, meron din tumangkilik sa inyo sa mga obra kong mga pelikula.
Nakakataba po ng puso. Alam niyo po ba na hindi na po kayo mabubura sa aklat ng aking buhay bilang artista? Kayo po ang nagbigay sa akin ng inspirasyon upang pagbutihan ang aking trabaho. Kayo po ang gumawa sa akin superstar. Kayo po ang gumawa sa akin box office king. Pinagbutihan ko po. Kayo po ang nagpanalo sa akin ng 27 beses na best actor. Yan po, hindi hindi ko na makakalimutan. At ngayon, dito sa Hongkong, pagkakataon ko na to, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako'y nagbubukas ng aking pangalawang aklat ng buhay. Pero hindi po bilang artista. Aklat ng buhay ko po, bawal daw pong mangampanya. Aklat ng buhay ko po na ang titulo, My Last Hurrah. Ako po ang panganay sa aming lahat. I am 71 years old. I am 71 and turning 72 this August. Noon po, tinangkilik niyo ang aking mga obra. Ngayon po, ako'y umaabot muli sa inyo, hindi bilang artista. Kung hindi, kung hindi, kung hindi, kayo po ang nagsabi niyan, hindi ako. Una po, sa aking advokasya, gusto ko pong ipagpatuloy ang naiwanang laban ng pinakamagaling na presidente ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Labanan ng korupsyon, kriminalidad at ang salot na drogang yan. Nais ko pong manumbalik ang tiwala ng mga Pilipino na makakauwi ang inyong mga anak, ang inyong mga kapatid na hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay.
Kailangan po labanan yan. Kung narinig niyo po siguro kanina si Atty. Torreon, <clears throat> yan din po ang isa sa advokasya ng ating butihing pastor, Apollo Quiboloy. Pangalawa, trabaho po para sa mga Pilipino. Tama na po yung binibili ang ating dangal. Tama na po yun. Ang kailangan pong bigyan pansin, magkatrabaho ang mga Pilipino. Lahat nga ho ngayon nagtataasan. Ang sabi, gagawing 20 pesos ang isang kilong bigas. Nangyari po ba yan? Ang sabi, bababa ang presyo ng mga ulam. Ang isda po, ang isang kilo, 480. Kung 500 lang ang pera ng isang ina, pupunta sa palengke, tatlo ang anak niya. Ang gagawin niya, tingi-tingi na lang ang bibilhin ko para lang may makain ang aking mga anak. At sisiguraduhin niyang may matira doon para maibigay niyang pambaon ng kanyang maliliit na anak. Papayag ba naman tayo na ganito na lang ang Pilipinas? Hindi po talaga dapat mangyari yan. Dapat mapangalagaan ang ating agrikultura, teknolohiya at infrastruktura para po trabaho sa mga Pilipino. Dapat po ang mga mag-asawa may trabaho pareho para hindi nag-aalala sa mga anak nila. Pangatlo, edukasyon. Sabi po nila, sabi po natin palagi na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Totoo naman po yan. Pero paano na po kung napapabayaan naman ang pangangailangan nila sa kanilang eskwela, sa kanilang edukasyon? Ang mamahal po ng libro, ang mamahal ng notebooks, ng iba pang mga kagamitan sa private schools, lalo na po ang matrikula. Sa pampublikong paaralan naman po, marami po tayong guro. Oo. Pero paano naman po kung kulang sila sa class buildings, kung kulang sila sa classrooms, sa isang silid-aralan, 80 hanggang 90 estudyante, nagsisiksikan. At kung napapagod na po yung iba, napapaupo na lang sa sahig.
At yung mga iba nakatayo maghapon. Ang pangumaga, alas 6 hanggang alas 12 ng tanghali. Ang panghapon, alauna hanggang alas 6 ng gabi. Paano na? Paano sila matututo? Tinatanong ko kayo, paano po sila matututo? Kailangan po mabigyan ng pondong matibay ang para sa edukasyon ng kabataan. Madagdagan ang kanilang school buildings, madagdagan ang kanilang silid-aralan para hindi sila nagsisiksikan. At sa private schools po, dapat pababain lahat ng presyo ng kanilang pangangailangan din mga libro at notebook, lalo na ang matrikula. Sa inyo po, hindi ko na ho pakakabain, pero dapat po ang OEC nyo, dapat mas mabilis ang proseso, hindi yung pinahihirapan pa kayo. Legalities po, sa legal po na aspeto, dapat po talaga mas pagtibayin pa ang pagtatanggol sa inyo. Lalo na po doon sa mga gusto na makauwi dahil inaabuso ng mga amo. Hindi na dapat yan. Pero tandaan nyo, nakita nyo naman ang aming grupo, ang Team Suka. Tignan nyo yung aming isa sa pinakamatibay sa amin. Nakita nyo naman po, binansagan ng sambayanang Pilipinong Mr. Malasakit! At ang tanging bisyo ng aking kaibigan ay mag! Totoo po yan. Sa kanya ko nga po nakita lahat yan eh. Nakita ko po ang realidad. 6 na taon na po kami nagsasama sa pag-ikot para lang po makapagbigay ng tulong. May eleksyon o wala, makikita nyo ang taong ito. Bakit ko alam? Kasama niya po ako. Kahit saan sulok kayo ng Pilipinas, kahit sa kaduluduluhan ng Pilipinas, tandaan ninyo, si Bong Go, makikita nyo. Kung makikita nyo si Bong Go, sinisiguro ko sa inyo, makikita nyo rin ako.
Meron ho kaming isa pang kasama na matatag din po sa Senado. Itaga nyo sa bato, hindi kayo iiwanan ng shining head armor nating lahat. Sino siya? Sino siya? At siyempre, yung pinakabata sa amin, kanina kinantahan kayo. Tatlo pa yung kinanta niya. Ramdam niyo ba ang pagmamahal sa inyo ni Attorney Jimmy Bondoc? Naramdaman niyo ba ang kanta niya para sa lahat ng mamamayang Pilipino? Pagmamahal sa ating Pangulong Duterte at pagmamahal sa inyong lahat. Attorney Jimmy Bondoc, kasunod po, yung representante ng Western Visayas, si Attorney JV Hinlo. Nadinig niyo naman si Attorney Yvette Contacto kanina. Tama po ba ako? Gusto ko lamang hong maalala niyo kami lahat. Kasi baka magnahiwalay na tayo mamaya. Ma'am Lorraine, hello ma'am. Mabuhay ka. Ma'am Astra, mabuhay ka. Baka makalimutan nyo na kami. Ma'am Gemma, I love you. Gemma Sotto, I love you. Let me continue. Representante naman po ng Pangasinan. Bumibili din ng sukang Iloko. Attorney Raul Lambino. At isa pang abogado, yung unang natapos sa akin, guwapo, matapang, matatag, maisog, Attorney Vic Rodriguez. At siyempre, huwag niyong kalimutan ang nagmamahal sa ating pastor, Pastor Apollo Quiboloy. Buong Pilipinas, alam po namin nanonood kayo. Buong mundo, alam namin nanonood kayo. Tandaan nyo, Pastor Apollo Quiboloy.
Isa pa, pinakamagaling na mambabatas na nakilala ko at nagpapasalamat ako sa Panginoon, nakilala ko siya. Nakamayan ko siya at naging kaibigan ko siya. Sinusundan ko po ito palagi. Every time he's in Congress at magsasalita yan, alam ko magsasalita, nandyan na ako sa TV nakapanood sa kanya. Lalo na po, nung ipinaglaban niya at pinaglalaban pa rin niya ang ating VP Inday Sara Duterte. Sino siya? Sino siya? Opo, totoo po yan. At ipaglalaban lang po niya ang tama. Yan po ang isang mahusay na taong kilala ko. I thank the Lord, kaibigan ko rin siya. At kaibigan ng buong sambayanang Pilipino. Palakpakan nyo. Ginagawa nilang mandarambong, mga walang kwentang tao, ang mga Duterte. Pinagtutulong-tulungan nila, ginagawa nila ang lahat para lamang maibagsak ang mga Duterte. Killer daw po ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Magnanakaw daw po si Congressman Pulong Duterte. Magnanakaw daw po si Mayor Baste Duterte. Magnanakaw daw po, nagnakaw daw po ang ating mahal na VP Inday Sara Duterte. Ito naman po ang sa akin at ang 32 million na nagmamahal kay Inday Sara, walang magnanakaw na Duterte. Sabay-sabay, walang magnanakaw na Duterte. Isigaw niyo yan! Ako po si Philip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista, Pilipino, na nagmamahal sa sambayanang Pilipinas at sa OFW. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Philip Kuya Ipe Salvador!